Hello mga lovely people! For today's pacham video po, ang isi-share ko po sa inyo ito pong version ko ng fried shrimp in salt, pepper, and chili. So meron po tayo ditong half kilo of shrimp. Nalinis na po, ganyan. So pwede din po kayong gumamit ng prawns. Tapos dito meron akong 3 full tablespoons ng cornstarch, 3 full tablespoons ng all-purpose flour, and some magic sarap po pala, hindi pala aromat. Yan po yung pang-coating natin mamaya, o yung butter yata na tinatawag nila, ano. Then, gagamit tayo syempre ng, yung ginamit kong chili, yung siling haba. Ano yun. And then, meron tayong 1 na whole chopped garlic. Tapos, yan po ay mga around 1 tablespoon of crushed black pepper. And then, dito kung nakikita nyo, yan po ay rock salt. Lalagyan din ng sesame oil. Tapos, itong gin. Kailangan po talaga ng gin. Yan. Then, yan po ay used oil ko. Pinagamitan ko dun sa pinagprituhan ko ng isda. So, isa din po yan sa mga tip, ano, para hindi masayang yung mga oil natin. Pag gumamit po tayo ng oil na pinagamitan natin ng isda, i-save natin, gagamitin natin for mga seafood lang din. Yung mga pang chicken naman, ganun po kasi ako, pagka ginamit ko sa chicken, gagamitin ko the next time para lang din sa chicken, di ba? Para naman po sa sausawan, meron lang po akong 6 na pirasong lemonsito o kalamansi, brown sugar, tapos slice, thinly sliced na red onion, tapos siling haba ulit, and then some sliced garlic. Ayan po. So, kung gusto niyo po maglagay ng sili kulikot, yung mas maanghang pa na sili, bahala na po kayo doon. Lagyan natin ng liquid seasoning at saka syempre suka, vinegar. So, yun lang po yung ating mga ingredients. Procedure po tayo mga lovely people. So, haluin lang natin to. And then, lalagyan ko lang ng tubig. Hindi po itlog. So, tansya-tansyahin ko muna na huwag siya masyadong malabnaw. So, mga nasa around half cup lang po muna yung nilagay ko. So, ayan po. Kita nyo? Yan. Yun lang siya dapat. Okay? Ngayon, pwede na natin ilagay yung mga hipon natin dyan. Tapos, magsisimula na tayong magprito.
Ginawa ko lang po, batch per batch. Ano ba? Yan, pwede na natin ilagay yung ating mga hipon. Huwag niyo lang pong i-overcook. Lagi ko naman po yung sinasabi kasi kung hindi, kukunat po yung hipon nyo. Medyo mabula lang po talaga yung oil natin kasi nga use oil. <laughs> Yan po siya. Konti pa. Yan. Pwede na po yung ganyan. Pagka ganyan ang kulay. Third batch na po yan. Ito yung fourth batch. So, natsambahan ko yung <laughs> harina at saka yung cornstarch. Sakto lang talaga sila. Walang tapon, di ba? So, okay niyo po yung last batch natin. Hanguin ko lang po muna lahat. Tapos, next procedure tayo. So, ayan na po yung ating mga na-fried na shrimp. So, again, next procedure po tayo. Ito po yung mixture natin ng salt, crushed pepper, black pepper, tapos chopped garlic and chili. So, ngayon, lalagyan ko lang yan ng sesame oil at saka gin, okay? Gin. Hindi po pwedeng walang gin. <laughs> Kailangan po talaga ito sa recipe na ito. Ayan. So, tansya-tansya lang. Ang bango niya. So, haluin lang muna natin para yung asin ay matunaw. Diba? Okay, next yung sesame oil. Tansya-tansya lang din. Ayan. Paano na? Siguro nasa mga, ano yun? 3-4 tablespoons, no? Po. Then mix lang.
Okay, so ayan, ready na siya. Painit tayo ng malaking kawali. Okay, ready na yung ating kawali. Painitin lang natin. Tapos ilalagay natin yung mixture ng may sili, bawang at saka paminta. Yan, okay lang naman po kahit hindi talaga masyadong mainit. Antayin lang natin na matanggal na yung gin. Tapos yung yung garlic natin, medyo matusta na ng konti, okay? Super bango po. Dapat lagi lang pong minimekos-mekos. <laughs> Nakikigaya lang ako sa term na yan, mekos-mekos. Halo-halo, ayan. Malapit na po ma-ready. Yan, kung naririnig niyo po yung tunog, iba na kasi nga halos yung sesame oil na yan. Halos wala ng gin. Mga siguro mga 30 seconds pa. Gawin na natin yung isang minuto ba? So, ayan, ready na siya. So, hinaan ko lang yung apoy. Lalagay ko na dyan yung ating fried na hipon. Ayan. So, ready na yung ating fried shrimp in chili, black pepper, and salt. O, bahala na. Nagkabali-baliktad na yata yung title ng pangalan ng recipe ko. <laughs> So, abangan nyo na lang po yung tikiman time, mga lovely people. Patayin ko muna. So, ayan na po. Bago pa po pala yung tikiman time, gawa muna tayo ng sausawan. Ito yung sausawan natin. Gawin ko lang yung mga kalamansi. Piga ko na yung kalamansi, lagyan ko lang ng konting asin. Diba? Tapos, syempre, yung ating liquid seasoning. Ayan. Sisimutin ko muna itong kakaperanggot dito. Yan, dagdagan ko pa yan. Ating suka pa. And then, haluin ko na lang. Okay, ready na ang ating sausawan. At saka pala, mayroon po kaming kapartner dito na yung pinakuloang okra. <laughs> Diba?
Ayan mga lovely people, it's tikiman time! So yan po yung ating sausawan. Sausaw natin to. Yan, nasawsaw ko na po yan. Sarap po. Para balanse naman konti. Bang sarap, manamis-namis. Kay sa Bisaya pa, di pa siya gulang ba? Kain po mga lovely people. Sana matry niyo tong recipe niya ito. Pagka yung may mga bisita kayo, kung gusto niyo pulutan, pwede rin, bakit hindi? Yun lang. Sa mga may problema sa ano, mga high blood dyan, tsaka mga matataas yung mga cholesterol tsaka uric. Ingat-ingat lang. Diba? <laughs> So, paano po mga lovely people, tatapusin lang namin yung tanghalian namin. And syempre, lagi kong sinasabi, thank you so much po sa ating mga new friends, new subscribers, and new followers yan sa lahat ng aking mga social media accounts. And of course, thank you din po sa mga nagla-like, nag-share, at yung mga nagko-comment po, okay? Thank you, tsaka po kung meron po kayong mga tanong, may mga suggestions kayo, recommendations, isulat niyo lang po sa ating comment section. At para po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please don't forget to like, share, and subscribe. So paano po mga lovely people, keep safe. Thank you po for watching and enjoy cooking. Hanggang sa susunod po dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. Ciao, ciao. God bless.